Nabulabog ang isang terminal ng bus sa Davao City dahil sa abandonadong kahon sa isang bus. Mabilis naman ang naging tugon ng otoridad. Yan ang ulat ni Jason Amisola ng PTV Davao.
Hindi muna pinapasok at pinalayo sa entrance ng terminal ang mga pasahero. Ito ang sitwasyon pasado alas 7 kaninang umaga sa may Davao City Overland Transport Terminal o DICOT. Sa video na nakuha ng netizen, nakabarikida ang mga police patrols malapit sa terminal para walang makalapit sa lugar. Pero kalaunan, matapos masecure ang lugar, pinapasok na ang mga pasahero sa terminal. Naantala ang operasyon ng terminal dahil sa isang abandonadong kahon sa loob ng isang bus na papasok sa terminal. Sa pamamagitan ng in-house K9 unit sa DICOT, agad silang nakipag-ugnayan sa pulisya matapos umanong may kakaibang naamoy ang K9 unit mula sa kahon.
According sa driver is January 21 pa ni siya gi hatag sa ilaha para ipadala sa Manila. Then nagka aberya lang kay pag nagbiyahe na ang bus padulong Manila, pag abot didto ang consignee ang dili available. After 2 days ni contact ang consignee kung asa na ang katong gipadala sa ilaha, then mao to na time nga pabalik na pod ang bus dire. Kay 2 days lang mo sila mo stay dito, biyahe na pod sila. So dili sila magpangabot.
Nang buksan ang kahon, na-recover dito ang mga limestones at buhangin. Nasa kustodiya na ito ng Davao City EOD and K9 Unit o CESU para sa tamang disposisyon. Habang isasailalim ito sa laboratory examination sa Davao City Forensic Unit. Nagpasalamat naman ang namamahala sa DICOT dahil walang masamang nangyari. Habang siniguro naman ito na mahigpit nilang ipinapatupad ang security protocol sa loob at labas ng terminal.
Because we have this approved security plan by the OTS nga mao poy amo ang guide nga gina-follow, we will implement that sa abot kaya nato, sir, to secure our passengers and of course the stakeholders.
Matapos ang insidente, balik normal agad ang operasyon ng DICOT. Agad ding naalis ang nabuong traffic matapos mag-deploy ng mga traffic personnel sa lugar. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.